Dalawang uri ng five peso year nineteen ninety-seven at ang isa nga po dito ay pwedeng bilhin sa halagang three thousand pesos. Kung interesado ka po dito sa five peso year nineteen ninety-seven na ito, ay unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Meron po tayong dalawang uri ng five peso year nineteen ninety-seven at ang isa nga po dito ay nagkakahalaga ng three thousand pesos sapagkat po ito ay hard to find at rare. Kung makikita niyo po itong hawak ko na year nineteen ninety-seven, ito po yung walang mint mark mga ka-old coin buyer. Ang hinahanap ko po na year nineteen ninety-seven ay yung meron pong mint mark. Ito po, wala po itong mint mark. Tingnan niyo po yan. Kumpara po sa iba nating barya na merong mint mark. Ito po, halimbawa po itong year two thousand three. Makikita niyo po yung mint mark niya na andito sa may bandang balikat. Ayan po. Yan po, mint mark po yan. Sample lang po itong two thousand three. Ito po yung year nineteen ninety-seven ay wala ka po makikitang mint mark sa may bandang balikat niya mga ka-old coin buyer. Naghahanap po ako ng year nineteen ninety-seven na walang mint mark, na may mint mark pala, sorry, na brilliant uncirculated condition o mga naka-blister pack. Yung pong naka-blister pack lamang po mga ka-old coin buyer ang hinahanap ko na year nineteen ninety-seven na merong mint mark. At pwede ko nga po itong bilhin sa halagang three thousand pesos ang bawat isa mga ka-old coin buyer. Hard to find po yan, baka hindi nyo po nalalaman. Yan po ay rare. Basta po ang binibili ko po ay yung with mint mark na year nineteen ninety-seven na brilliant uncirculated condition or naka-blister pack. Ito pong hawak kong dalawang year nineteen ninety-seven, wala po yung mint mark mga ka-old coin buyer. Basta po ang hinahanap ko ay yung may mint mark na brilliant uncirculated condition or naka-blister pack. Kapag po hindi naka-blister pack o hindi na po siya brilliant condition, yan po ay hindi ko na binibili mga ka-old coin buyer. Kaya po unawain niyo po itong maigi dahil ka-, kung makakita po kayo ng mga nineteen ninety-seven na may mint mark ngunit hindi siya brilliant uncirculated condition o yung mga good condition, yan po ay hindi ko na binibili. Yung pong hinahanap ko ay yung mga brilliant uncirculated condition o naka-blister pack mga ka-old coin buyer. Maraming maraming pong salamat. Sana po ay mabenta niyo ako ng aking hinahanap na five peso year nineteen ninety-seven with mint mark. Yun lamang po. Marami pong salamat.